Umarangkada na ang Hardin ng Lunas Harvest Festival sa Tanay, Rizal ngayong araw. Si Bien Manalo sa report live. Bien?
Dayan, samot-saring mga gulay at prutas, ilan lang yan sa matatagpuan sa Hardin ng Lunas Harvest Festival ngayong araw dito sa 2nd Infantry Division ng Camp Mateo Capinpin sa Tanay, Rizal. Layo nito na imulat ang ating mga kababayan sa pagsugpo ng lumalalang climate change at isulong ang food security sa bansa. Bagay na nakaangkla sa kanilang Water is Life Agri-Reforestation Project. Naging posible ito sa pagtutulungan ng Camp Mateo Capinpin at Tarlac Heritage Foundation. Bahagi ng programa ang pagbibigay ng pagsasanay sa mga magsasaka kaugnay sa organic vegetable farming methods, paggamit ng makabagong teknolohiya, pamamahagi ng organic vegetable seedlings at tulungan silang ibenta ang kanilang mga pananim. Magbibigay din ang Hardin ng Lunas ng sustainable food at alternative medicine para sa mga residenteng nakatira sa mga lugar sa ilang komunidad sa Tanay. Bukod sa pagtatayo ng sarili nilang bakuran, tuturuan din ng mga kalahok na gamitin ang kanilang magiging ani bilang panggamot, pagkain at mapagkakakitaan. Matatagpuan ang iba pang Hardin ng Lunas sa Moncada, Anao, Pura, Paniqui, San Manuel, Camiling, Gerona, Tarlac City at sa Camp Magsaysay sa Nueva Ecija. Dayan, kasabay niyan ay muling ipapakilala ang Gift of a Tree app na layong hikayatin ang mga komunidad na magtanim ng puno at mas pahalagahan ang ating kalikasan. At yan ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.